Dumayalog si Xian Lim.
Na?
Ang sabi, tapusin na natin yung ating relasyon.
Tinalakay ng talent manager na si Ogie Diaz at mga kasamahan niya na sina Mama Loy at Ate Mrena sa kanyang YouTube channel na Showbiz Update ang naganap sa kung paano raw hiniwalayan ni Xian Lim ang dating kasintahang si Kim Chiu. Ayon raw sa nakarating sa kanya, nag-request raw itong si Xian Lim na paglutuan siya ni Kim ng steak. Pinagbigyan naman raw ni Kim ang hiling na ito ni Xian. Subalit habang kumakain na raw ang dalawa ay sinabi raw ni Xian sa dalaga na tapusin na ang kanilang relasyon sapagkat wala naman raw itong patutunguhan dahil ayaw ng pamilya ng aktres sa kanya, maging ng ilan umanong kaibigan ni Kim. Pahayag ni Ogie Diaz, sa totoo lang hindi naman sinasabi sa atin kung bakit sila nag-split pero nakarating sa atin kung paano sila nag-split. Pwede naman itong i-deny ni Kim Chiu or ni Xian Lim. Itatanong na rin natin kung gaano katotoo na isang araw daw, itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak. So ito namang si Kim Chiu, eh excited na nagluto ng steak. So nung kinakain na nila yung steak hanggang sa dumayalog si Xian Lim, ang sabi tapusin na natin yung ating relasyon. Parang wala rin namang patutunguhan. Parang ayaw rin naman sa akin ng family mo at ng iba mong friends. Something to that effect ha. Pero syempre pwedeng exage, kulang ang kwento ko. Pero more or less nag-start yan sa steak. So itanong na rin natin sa kanila, syempre mas sila ang nakakaalam hindi tayo. Kung paano ba talaga sila nag-split. Pero at the end of the day, wala naman na rin sila dahil sabi nga ni Kim Chiu sa kanyang opinion sa Especially For You. Eh kung mahal mo ang isang tao, bakit mo iiwan? Dagdag pa ni Mama Loy, saad pa raw ni Kim na kapag iniwan na siya ay bakit pa siya babalik. Samantala, pinag-usapan rin nila ang nalilink ngayon kay Xian Lim na si Iris Lee na producer sa Viva. Napaabot raw sa kanila na umano'y holding hands while walking ang dalawa habang nasa ibang bansa, naghahanap ng lokasyon para sa upcoming horror movie na ipoproduce daw nila. Ani ng talent manager, nabalita na naroon sila sa Bangkok, Thailand. Nag-location hunting sila para sa horror movie na gagawin ni Xian bilang siya ang direktor, associate producer naman ang nalilink na nababalita sa kanya na si Iris Lee. At syempre doon maraming matang nakamasid nag-obserba, at yung ibang mga Pilipino na naroroon nakikita nila na siya na ba ang ipinalit ni Xian Lim kay Kim Chiu. Mayroon akong isang source doon na sila na ba Tito Ogie, kasi magka-holding hands sila madalas. Holding hands while walking. Medyo sweet daw yung dalawa. Syempre hindi ko naman masagot, di ko naman ma-confirm kung sila na.
Hanggang sa, may nagchika nga sa akin na mukhang sila na nga raw kasi since nagho-holding hands while walking. Ewan ko kung true to ha, kasi sa mga hotel may mga Pilipino din na naroon. Itanong na rin natin sa kanila, mahirap na magbigay tayo ng malisya eh baka naman kasi nagtratrabaho lang sila. Kung totoo na sa isang kwarto lang sila nagstay. Kasi tinatanong ako eh, anong isasagot ko, wala naman akong alam.